Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips at gumagawa ng mga video tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, deli, sweet beans, macaroni crackers at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog, nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, uh, please subscribe at gawin nyo din ang pagtitinda ng mga kutkutin para uh, lahat tayo ay kumita. Ito guys, panoorin nyo itong ating video. Kung kayo ay uh, gusto nyo mag-umpisa ng pagtitinda ng mga kutkutin, uh, panoorin nyo itong video hanggang uh, matapos para masundan nyo kung paano natin nire-repack at kung magkano mga presyuhan nitong ating uh, ginagawang pagre-repack ng macaroni crackers or macaroni chicharon. Guys, ang kilo nitong macaroni chicharon ngayong February seventeenth, twenty twenty-five ay nagkakahalaga ng one hundred twenty-five pesos presyong Divisoria, Manila. Itong ating nire-repack, gumagamit tayo ng plastic dito na five by seven. At saka tsatsansahin lang natin guys ang ating paglalagay nitong uh, macaroni para uh, pang limang piso lang to ang ating mga presyo guys. Ito. Uh, pwede rin naman tayo gumawa ng pang twenty pesos at ang gagamitin nating plastic eight by twelve na plastic na makapal. Kagaya nitong ating uh, nire-repack. Ito pang limang piso lang yan guys. Uh, dalawang klase din ang ating ginagawa. Gumagawa tayo ng pang twenty pesos at itong pang limang piso para uh, mabilisan lang ito mabenta guys. At saka mabili to. Uh, mabili ang ganitong mga itong macaroni. Eh, kagaya niyan, no, masarap kasi ito eh. At saka mabibinta natin ng napaka, napaka mura at saka napakababang presyuhan lang. Kayang-kaya ng ating mga kababayan. Ang isang kilo nito guys, napakarami ang laman. Kasi sobrang gaan to siya. Ang binibili ko naman yung isang bag na uh, tatlong kilo. Nagkakahalaga naman yun ng uh, three hundred seventy-five pesos yung isang bag. At saka uh, nire-repack lang natin yan. Yan guys. O, dito panoorin nyo sa ating mga video guys. Kung anong gusto nyong malaman ng mga video tungkol sa mga gummy candy or iba't ibang klaseng mga kutkutin. At pwede rin kayong mag-umpisa tulad nitong mga pagtitinda ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin guys. At tayo dito sa Gummy Digs Vlog, ah, naggumagawa lang tayo ng mga video para i-share sa ating mga sa inyong mga ating mga kababayan na gustong mag-umpisa magtinda ng mga kutkutin. Kung magtitinda tayo guys, ah, mga gummy candy, mga mani, ah, sampalok, so, iba't ibang klase mga kutkutin, mga fish cracker, para ah, mas maganda sabay-sabay silang, at saka yun ang mga hinahanap ng ating mga kababayan. At saka dito lang sa ating mga ginagawang video, panoorin nyo. Kahit ganito lang ang ating mga presyuhan, napakalaki ang kanilang mga tinutubo or ang ating tutubuin dito sa mga nire-repack natin guys. Sundan nyo lang ang ating pagre-repack para uh, ma at gawin nyo rin ang ating uh, techniques kagaya nito lang ating paggagawa. Ah, ito napakadali lang to guys. Isasabit lang natin to sa alambre. Ah, sa alambre lang natin to siya isasabit or i-display at isasabit lang natin sa ating mga pwesto. Ang maganda ang ating pwesto guys, yung open lang siya, walang screen. Kung mayroon tayong mga bintana, yan, mas maganda, kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Ito, kailangan mabilis ang ating pagre-repack nito kasi hindi pwedeng sumingaw ito ng matagal at uh, mawawalang kanyang lutong. Uh, guys, bago naman ninyo ito isell, uh, pwede ba, bibilangin nyo muna kung magkano ang inyong puhunan at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. O, pwede, pwede naman yan bawasan or dagdagan dyan sa ating mga uh, nilagay sa ating mga plastic o sa ating pagka-repack. O, kung sa tingin nyo gusto nyong uh, tubo, okay lang sa inyo, depende na sa inyo yan. At saka kailangan bibilangin muna para alam na ninyo kung magkano ang inyong mga gustong kita or tubo. Okay, mas maganda mayroon tayong sealer, yung heat sealer para mabilis natin yan maisasara. O, ganyan lang, madali lang to repakin guys. At gagamit lang tayo ng mga plastic na gloves para mabilis natin maisa, ma ilalagay sa ating pinagre-repakan. Yan, itong macaroni crackers guys or macaroni chicharon, ah, pagpipili kayo, kung bibili kayo ng mga ganito sa mga pamilihan, pili, piliin nyo yung medyo brown.
Mas maganda yung medyo brown guys, mas matagal siya. Ah, hindi siya kagad aanta. Yung, kaysa yung medyo maputla, mabilis yun umanta siya. Mas maganda yung ganito, yung kulay brown na macaroni. Yan, mas maganda. At saka mas masarap to. Ay, ito, mabibili lang to sa mga palengke kung saan yung mga nagtitinda ng mga kutkutin or mga mani. Andun din to, kasama din sa mga paninda ng mga... Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin pumunta ng Divisoria Manila guys, kasi andun ang lahat na ng mga uh, kutkutin at saka napakaraming pwesto doon na mapagpipilian natin ng mga pamilihan. Yan. Ah, ito, isasabit lang natin to sa alambre, panoorin yung hanggang matapos para pwede nyo rin gawin kagaya nitong ating ginagawa. Ah, yan lang, madali lang naman to gawin. Ah, kahit kunting puhunan muna nito guys, kung mag-umpisa pa lang kayo, bili muna kayo ng pang isang kilo lang muna. Ah, napakaraming isang kilo nito. At re-repakin lang, mas maganda yung repack natin yung mabibinta lang natin ng mababang presyo lang. Kaya itong sa akin, pang lima-limang piso lang. Pero malaki ang binta guys. Ay yung isang kilong one hundred twenty-five pesos. Or depende sa inyo kung saan lugar. Ah, pwede nyo, nyo rin dublihin ang magiging uh, kita nito. Eh, kung one hundred twenty-five pesos ang kilo, pwede rin itong tubuin ng one hundred twenty-five guys. Gawin nyo lang kagaya nitong ating nire-repack. Yan, oh, marami din, medyo marami-rami ang laman ng ating repack. At nasa sa inyo na yan kung gaano karaming inyong ilalagay at saka kung magkano ang inyong mga presyuhan. Ayan lang, uh, tapusin nyo lang itong video natin para madali lang naman to, ilang minuto lang to. Uh, malay nyo may makuha, makuha nyo mga uh, ganitong pagre-repack at gawin nyo din pag uh, gusto nyo nang magtinda ng mga kutkutin. Uh, ganyan lang, madali lang to gawin. At saka kailangan na pagpipili nito. Yan lang ang ating, yan o yan. Alam rin lang yan guys. Yan o, ang ating uh, pagdidisplihan yan. Yan. Itutusok lang natin yan guys. Kailangan pag nag-seal tayo guys, meron uh, bakante na pagtutusukan natin para hindi siya sumingaw. Yan. Uh, lalagyan nyo ng space yung plastic na pag uh, sasabitan ng alambre para huwag niyong itutusok sa loob ng pinagselyuhan kasi sisingaw yan. Uh, doon lang sa may labas yan, no? Itutusok nyo lang sa alambre yan. Maganda na yan tingnan guys pagka naka uh, lagay na dyan sa alambre. Yan. Tsaka sasabit lang natin sa labas ng ating uh, pwesto kung saan man ang ano mga, mga pwesto na mas, mas maganda yung open lang yung pwesto natin guys ha. Kaysa pag mayroong screen kasi hindi nakikita sa loob ang ating mga paninda kaya uh, nahihirapan mabenta. Kailangan open lang ating pwesto para nakikita ng ating mga kababayan, yung mga dumadaan, nakikita ang ating mga paninda at saka nahahawakan nila. Ito guys, sila na mismo ang pumipitas nito kaya kasi siyempre bawat uh, bumibili, pumipili. O, hayaan natin silang pipili ng kanilang bibilhin ng mga kutkutin. Ayan, oh, tinutusok lang sa alambre yan. Pero depende sa inyo kung sa basket nyo i-display lang. Pwede naman yan, nakaganyan lang yan. Oh. Yung maliliit na planggana na pagdi-display, mas maganda rin. Uh, yung sa akin, nilalagay ko sa alambre at saka sinasabit ko para uh, pipitas na lang sila sa kanilang gustong bibilhin. Uh, guys, kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, pwede nyo rin uh, subscribe itong ating channel para mas uh, lumago pa at marami pa tayong magawang mga iba't ibang klaseng mga video tungkol dito sa mga kutkutin. Ayan. Uh, marami na tayong ditong nabahagian nitong mga ganitong mga video at uh, sila na rin ay nag uumpisang kumita dito sa mga kutkutin. Ayan na, oh, di ba na, napakaganda na yung itong ating ginawang uh, pag re-repack itong macaroni crackers. Uh, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys.